Ay! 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 Hello mga kamarites! Ayan, mga kamarites, nakikita nyo na may hawak akong lighter, may tasa, may kandila, <laughs> may tali, ayan, at saka may pandikit mga kamarites. Kasi may naisip na naman akong kalokohan. Ah, uh, kunyari, meron tayong imported na kape. Ayan, gusto ko siyang, na gusto kong ipatikim sa mga kamarites natin. <laughs> Ayan. Ngayon, bago ko ibigay yung kanilang kape, mga kamarites, may gagawin tayo sa kanila. Tingnan natin kung anong magiging reaksyon nila. Ito lang naman mga kamarites. Oh. Ididikit natin itong tasa dito. Ganyan, oh. Yan. <laughs> Ididikit natin itong tasa dito. Meron pa akong tali, oh, mga kamarites. <laughs> Ayan. Damihan natin mga kamarites para hindi mahulog. Ayan. Didikit na natin siya. Oh, di ba? <laughs> Hey! Tapos mga kamarites, ito, itatali ko siya dito. Tapos itatali ko sa kamay ko. Ganyan mga kamarites. Kunyari, nakaganyan ako. Ibibigay natin sa kanila yung kape. Pero, kasi nga pat patitikman natin sila ng kape ngayon. Pag ibibigay natin sa kanila, igaganon natin mga kamarites, oh. Shoo! <laughs> Oh, di ba? Tingnan natin mga kamarites kung hindi sila magugulat. <laughs> Tara na mga kamarites. Eto mga kamarites, oh. May natimpla na tayong kape. Ayun. Tataw- tatawagin natin si Mars Annalyn kasi nandyan siya sa harap nakatambay. Papatikim natin kay Mars Annalyn to. Ano? Mars!
Ay!
Halika, magkape tayo! Ay, gusto talaga niya.
Maganda sa may kape.
Gusto mo talaga magkape?
Oo, gusto ko talaga.
Ayan. Uh, upo ka dyan. Tikman mo kung gusto mo kasi ano to. Padala nila to na kape.
Ano ba?
Baka hindi mo magustuhan yung lasa.
Galing sa...
Lala sa ibang bansa. Tikman mo muna.
Mm, masarap.
Ah, gusto mo?
Mm.
Ah, sige. Timplahan kita?
Oo.
Ah, sige. Ano gusto mo? Maraming asukal o konti asukal?
Sakto lang ah. Isang, isang ano lang kutsara.
Sakto lang? Ito, Mars. Pero konti lang yung baso ko, ah.
Ay! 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 Ano ba yan? Kala ko mayroong laman. Nanibyos pa ako.
It's a prank!
Ano ba yan?
Ayan na, nakadali lang siya, Mars. Ay!
Oh, wala ma. Ano ba yan itong...
It's a prank, Mars!
Ano ba yan, Mars? Nagulat ako pa.
Gulat ka.
Para matapon pa sa...
O, diba? Ikaw ba naman yung matapunan ng mainit na kape?
Oo nga eh! Eh, akala ko... Ano nervous ko?
It's a prank!
Ay, makikipagmarites na ako.
Ay, ay, ay,
Ay, baka gusto niyo tikman tong kape ko. May kape ako galing sa ibang bansa.
ay, wow. Ang ga-
Masarap yan. Oo na, tikman mo. Oo, tikman mo.
Magtira ka naman ning ah.
Ang tamis,
Sarap. Ah, magtimpla ako. Kasi kape ko to, oh, magtimpla ako.
Ah?
Gusto mo rin ng dang?
Ay, oo, siyempre.
O sige, magtimpla muna ako ng
Oh, sige.
Sarap ang magtimpla.
Ang sarap naman yan.
Lagyan mo ng coffee. Lagyan mo ng coffee mate, ah.
Oo, kakaibang kape.
Pwedeng mag-take out mamaya, It's T V.
O sige, kasi marami naman yun. Oh, diba?
Oo, sige. Thank you.
Ah, sana all, marami.
<laughs> Oo, sige.
Sana all.
Timpla lang ako.
Ah,
Timpla
Ah, ah,
sige, dala mo.
lang ako.
sige.
Nang Neng, ikaw muna kasi naubusan ako ng mainit na tubig.
Ah, sige.
Oh, nagpapainit muna ako ng nang para sa'yo.
Oo, sige, sige.
Ay, oh, sige, sige.
Oo, dito
O-
Oo, sige.
sa...
okay lang.
Oo. Ano ba yan, Ed? Grabe ka naman. Akala ko kung may tubig tayo ay kape talaga.
Ano ba naman yan, Edna? Akala ko kape yan.
Nagulat ako.
It's a prank na!
Ay, sus.
Ay, naku, akala ko kung may...
Grabe ka. Akala ko kung may laman na.
It's a prank na!
Grabe ka, nagulat talaga.
Napra! Yes! Na mahilig lang mag-prank!
Yeah! Ah!
Ano na yan?
Diba?
Ah!
Bawi, bawi!
Ay, nakabawi na si Steve.
Ay, manda ka sa akin, It's T V, ha?
Bakit? Babagyo na, nagkukutuhan pa rin kayo dyan.
Oo.
<laughs> Ayan, oh.
Wala kami magawa eh.
Oh, oy, may nagbigay sa akin na ano kasi kape sa ibang bansa.
Oo.
Oo, tikman nyo kung gusto nyo para ma-share ko din sa inyo.
Tikman namin.
Oo.
Sige.
Tikman mo ng Ambet. Kung gusto mo, para mabigyan kita. Kung ayaw mo, sila nang bibigyan ko. Kung gusto mo, di.
Oo, tikman ko din.
Oh, tikman mo.
Tikman mo man.
Oo, tikman mo. Kape ko yan ng Ambet. Kung gusto mo.
Galing ano, abroad?
Oo, sarap.
Oh, masarap.
Oo, ayan, tikman mo din.
Masarap.
Kung gusto, kuha ko doon, magtitimpla ako.
Oh, sige.
Sarap?
Mm.
Oh, ayan, kuha ko doon.
Kuha ka pa?
Oo, syempre kape ko to eh.
Eh, lagyan mo ng kwan na, coffee mate.
Wala man,
Oo, sige.
With, with
matabang.
Ba, hindi mo, with tinapay pa talaga?
tinapay. Uy, syempre.
Oo, sige, magtitimpla ako.
Alam nga magbigay ka ng kape, walang kasamang tinapay.
Ay, syempre, automatic yan. O, sige na. Ay, nang Ambet. Ito na yung kape, pero isa yung me meron kasi naubusan tayo ng
Mm.
Bakit wala sa akin?
tubig. Naubusan ng tubig, oh.
Mm. Oh, akin nga ro, takapihin ko na.
Kahit si, o, sinang Ambet na lang mauna sa inyo. Ay! Sa inyo. Ay! Sa inyo. Ay!
Ano ba yan, Edna?
Ano ba yan?
Ikaw talaga.
Naku, nagpa-prank ka na naman.
Nasaan yung kape?
Wala naman.
Mm.
Siyempre, prank lang yun.
Akala ko may mainit. Nagulat ba ako?
<laughs> Siyempre, ikaw ba naman ang mapapaso ng kape?
Akala